Madlang people. People. Galing kaming kumain. And then, pupunta kami dyan sa building na yan dahil wala lang. Mamasyal lang kami kahit walang pera. Look at that, guys. Lumabasa, oh. Parang hindi tayo kumain, darling. Tingnan mo si darling, oh. Picture lang ng picture.
Picture, picture nga ako dito, oh. Ah, darling.
Ano kita picturean? Naka-live ako.
Hawakan na lang mo doon.
Oh, sige. Ano to?
Night, huwag mo nang galawin kasi naka-night eh.
Okay. Ikaw magpindot ako.
Siyempre, ikaw magpindot.
Ay, kaloka.
Ay, ako na lang. Ako na lang magpindot.
Akala ko ganun-ganon mo lang siya. O, patayo mo dyan. <clears throat> Diyan, tayo mo dyan. Waiting tayo kay darling kasi nagpo-post pa siya. Uy, ang laki naman ng building na yun. Grabe, guys. Okay na?
Hindi pa. Lapitan mo cellphone ko, baka itakbo. <laughs> Akala mo nasa Pilipinas lang.
Tararan, daran, tan, daran. Tararan, tan. Hmm.
Night ito kasi gabi na.
Ah. Anong gamit mo dyan, darling? Shout out! Sa naka-B G dyan, shout out. Nag-day off kami, guys.
Saan ka nag-live?
Sa Y T.
Ay, mag-live na ako sa, sa F B. Mag-live.
I C B Mix Vlog.
Mag-live na lang ako sa F B ba?
Shout out! Sige, sa F B ka. Bakit ayaw mo lang mag-live sa Y T?
Ayoko.
Salamat! Jakitan kita. Ayan, may jacket ka na. Thank you! Salamat sa suporta.
Hello, good evening guys. Nandito po kami ngayon sa Bumadla.
Oh, ayan si Darling, oh, nagla-live sa kanyang Facebook. Mega, mega love shout out. Salamat.
Shout out everyone sa mga nanonood.
Hulog muna kami ng pera bago maubusan. <laughs>
Dito na lang tayo tayo dadaan.
Yes.
Para naman medyo ano.
Tulo laway tayo sa ano. Gipuntahan kita mamaya I C B C Mix ha. Saglit lang. Tabi, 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 tabi. Ay na, apo. Hala, cellphone ito noon. Ngayon gold na.
Yeah.
Yan oh.
Mag-sell, ay mag ano ako dito.
Mm.
Close ko muna. Paano ba to?
Sige.
Ka-cancel? Hindi ko makita. I-cancel mo muna.
Ano i-cancel ko?
I-cancel mo na. Tapusin na. Ay, hindi okay na.
<laughs>
Kasi ito.